Na may ice upat.
Ito dito. Nagbilin ako. Eh, what's up? Yun. Wala, mamana ta. Itong pana oh. Hmm. Pana.
Kaupan.
Hinugman na tong puyangging.
Hmm, tapos among sudan.
Hmm. Yung pisnit. Ya, kaning kapay.
Pana
Pangkuano kaning ang panglambay. Na panglambay oh. Ah, kita eh. Udah.
Lah.
Natong uban si Jokno.
Hmm.
Okay, biradan ta karon. Pag-abang lang mga ka-idol. Yan. Umpisa na kami. Magkuha na tayo ng hagunoy. Ito.
Ano noy?
Hagunoy.
Kuan.
Oh, so na Jok.
Ha?
Eh, what's up? Yun. Wala, mamana ta. Itong pana oh. Hmm. Pana.
Kaupan.
Hinugman na tong puyangging.
Hmm, tapos among sudan.
Hmm. Yung pisnit. Ya, kaning kapay.
Pana
Pangkuano kaning ang panglambay. Na panglambay oh. Ah, kita eh. Udah.
Lah.
Natong uban si Jokno.
Hmm.
Okay, biradan ta karon. Pag-abang lang mga ka-idol. Yan. Umpisa na kami. Magkuha na tayo ng hagunoy. Ito.
Ano noy?
Hagunoy.
Kuan.
Oh, so na Jok.
Ha?
Yan. Naka huli rin.
Hey, what's up mga ka-idol?
Oh, huli rin.
Maayong gabii sa tanan.
Kita ba? Pakita.
Mo ni ang kuha mga ka-idol. Wala ka video sa ilang tubig.
Kita.
Yan mga ka-idol.
Wow.
Kita.
Mga tatlong kilo.
Klase-klase na isda mga ka-idol.
Ah, tatlong kilo.
Danggit, buras, ug lambay. O, mo ni atong kuha mga ka-idol. Oh.
Hmm.
Buras, napay kuha na eh, bagulan.
Sayang kani oh. Upat ka buk na giahak oy, wa nakuha kuan.
Kapay kilo na bagulan.
Oh, tira o kaso lo kuno simperol mga maon kilo ba.
Ayan mga ka-idol.
Nya.
Pagkadakos bagulan mga ka-idol.
Tas tira no pana.
Napay mga lambay.
Oh.
Oh.
Ana niya ba?
Tambok kay mga lambay mga ka-idol. Kay buwanon.
Ay kay bitas ng tiyan na ba dugay ra tira ba.
Oh.
Paniguro gyud yawa na tiyan no nabitas may noon.
Itong gamit. Wa ko ka video sa ilang tubig no. Pasensya na.
Kuas man.
Ano yung kuha sa akong kauban mga ka-idol, katunay dagko. Wow, sa ngalan na nga isda. Dagko kayong isda oh. tres kilos ya ini kining dako na kining pula og
Na may ice upat.
Ito dito.
ikog. Bot sa ngalan na mga ka-idol, paki-comment lang kung unsa na.
Nagbilin ako.
Sa ngalan na na.
Jok, tabangin, Jok. Tabangin ba?
Wa ko kabalo ning sa ngalan na ni, kalimot mo kung ngalan na ni. Yan mga ka-idol. Paki-support po sa YouTube channel mga ka-idol no. Sereno T V Vlog mga ka-idol. Mga kuha. Dire din sa Bulo-Bulo dahil no, nang namana mis Bulo-Bulo. Bulo-Bulo mi namana mga ka-idol.
Kay makita
Ang dako kay pusit mga ka-idol oh.
Isa ka buka na. Isa kilo mga kaidol.
Kaya makita ang dako.
Ang dako ah.
Ana lang, ana.
Sobra guys, bakit ang kuha? Yan mga kaidol, paki-support po mga kaidol sa YouTube channel, no. Yan.
Yay.
Okay, subscribe po mga kaidol. Thank you.
Dako, gwapo na dako, oh, isda.
Marami pong salamat sa inyo, no, sa pagsubaybay sa akong YouTube channel, sa akong video.
Gwapo na baon ugma ba. Ay, nali. Oh, no? Ito, malikot na Yung mga
Yan mga kaidol. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye.
Pila na dong?